Ah, miss. Miss, akin po yan. Leilani? Leilani, ikaw nga. Di pa rin nagbago yung tsura mo. Balita ko, isang sikat na abogado ka na raw. Layo na narating mo.
Wesley, tsaka na lang tayo mag-usap.
Leilani.
Bitawan mo ko.
Leilani, pasensya na. Tagal natin hindi nagkita eh. Gusto na sana kita makausap sandali.
Wala na tayong dapat pagpag-usapan, Martin. Matagal na kitang kinalimutan.
Hanggang ngayon galit ka pa rin sa akin.
Hinding-hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa akin kahit kailan. Sinira mo ang pagtitiwala ko sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay si Papa.
Leilani, hayaan mo ako magpaliwanag.
Maliwanag? Bakit? Mababalik ba ng paliwanag mo ang mga magulang ko? Pagkatapos namatay ni Papa, sumunod namang nawala sa amin si Mama. Nagpakamatay siya dahil sa sobrang depresyon. Dahil sa ginawa mo at ng mga Silvestre sa pamilya ko. Kaya ngayon, sabihin mo sa akin, Martin, may magagawa ba yung paliwanag mo? Mababago ba niya ng lahat?
Leilani! Leilani! Leilani, sandali!